Grabe, intro pa lang ang cheesy na. Tapos yung siomai natin napakalutong pa. 45 pieces na siomai ang nagawa ko sa recipe na to. Bale 15 sticks ang magagawa mo at pwede mong ibenta ng 15 pesos ang kada order nito. Guys, hindi giniling kundi mumurahin na ingredients lang ang ginamit natin dito. Kaya huwag niyong i-skip itong video at paniguradong kikita talaga kayo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng 3 pirasong jumbo hotdog. Guys, bossing ang brand nito. Isang pirasong carrots, isang pirasong sibuyas, 4 na pirasong bawang, 2 pirasong itlog, 5 kutsarang harina, 50 ml evap, 2 kutsarang cheese powder, isang kutsarang margarine, quick melt cheese, 45 pieces molo wrapper, at mantika sa pagpirito. So, magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Then, maglagay tayo ng isang kutsarang harina. Bale, gagawa lang tayo dito ng roux. Tapos, magbuhos tayo ng kalahating tasang tubig para matunaw agad yung harina natin. Next, quick melt cheese naman ang ating tutunawin. Nakakatulong ito para maging creamy yung sauce nyo. Kapag tunaw na, magbuhos tayo ng evap. Guys, bagay na bagay ang sauce na to sa fried siomai na gagawin ko. Tapos, 2 kutsarang cheese powder naman ang ilalagay ko. Nakakatulong ito para lalong sumarap at magkakulay yung cheese sauce nyo. Ilagay muna natin to sa bowl. Tapos guys, kapag medyo malamig na, ilagay nyo agad sa piping bag para hindi tumigas. Gadgarin na natin yung jumbo hotdog ko. Hindi kayo mabibitin dito dahil hindi lang isang hotdog ko, kundi tatlo po ito. <laughs> Guys, yung bossing hotdog ang gamitin nyo. Mas mura kasi yon at malaki para yung magawa nyo ay marami. Ilagay na natin yung isang pirasong carrots, isang pirasong sibuyas, 4 na pirasong bawang, asin at paminta, pampalasa. Sa 3 pirasong hotdog na to, 45 pieces na siomai na ang magagawa nyo. Kaya masarap ito dahil yung dalawang itlog ko, nilagay ko. <laughs> Magbuhos din tayo ng 5 kutsarang harina. Then, haluin lang natin ito mabuti. Guys, kapag masyado pang basa yung mixture nyo, magdagdag pa kayo ng harina dito. Para hindi kumatas sa molo wrapper nyo at para maiwasan din ang pagkabutas nito. Maglagay tayo ng mixture sa ating molo wrapper. Bali, huwag nyo masyadong dadamihan ang pagkakalagay nyo. Kasi mag-expand pa ito dahil sa itlog na nilagay ko. Kaya I'm sure sa recipe na to marami ang magagawa mo. Dahil 3 jumbo hotdog ko, tapos nilagay ko din yung 2 itlog ko. <laughs> Guys, ganito lang yung size ng siomai na ginawa ko. Tapos tuhugin natin ng barbecue stick ito. Pero kayong bahala kung toothpick na lang ang gagamitin nyo. So, okay na to. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos pirituhin natin yung mga siomai into medium heat hanggang sa lumutong ito.
Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Pero kung deep fry ang gagawin nyo, mas mapapabilis kayo. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, ilang stick kaya ang mauubos nyo? Pa-comment down below para naman malaman ko. Maglagay din tayo ng cheese sauce dito. Mas masarap kasi kapag marami ang nilagay nyo. Walang sinabi ang toyo mansi dito dahil ang cheese sauce talagang lalo nagpapasarap sa siomai ko. Guys, pwede itong pang negosyo at masarap ding ipaulam sa pamilya nyo. Maglagay din tayo ng dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating cheesy siomai. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong ibenta ng 15 pesos ang kada stick nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.